Hi guys! Tingnan natin yung mga tanim ko guys. Bumunga. Pipitasin ko yung ano, yung okra guys. Yan guys. Kaso yung okra ko guys, ano, hindi masarap kasi nalit ko pagpitas. Nalit, nalit ko pagpitas kasi ano, kailangan maliit pa lang siya, pipitasin na siya. Kasi pag lumalaki siya, ano siya, um, ano na siya, magulang. Oy, put your shoes. Magulang na siya guys. Ito pa guys. Oh. Jama-jama na sa luka. <laughs> Ayan guys, oh. Kinain to ng ano guys, deer. Nakapasok ang deer. Kaso hindi niya nakain lahat. Ito lang oh. Mga ito. Hindi niya nakain lahat kasi yung yung ano namin, yung tawag nito, yung motion sprinkler. Natamaan siya. <laughs> Tumakbo. Ayan oh, kinain. Kinain yung kamatis. Buti na lang yung squash ko hindi kinain. Ayun pa guys, oh, dalawang harvest ko na to guys. Kaso hindi masarap yung ano. Kasi nahuli ako. Ito. Hi, hi! Ayan, hello. Stay there, stay there. Oh. It's big jalapeno. Daddy, oh. Dami naming ano oh, jalapeno and bell pepper. Yung iba kinain ng ano. Stay there!
Come on, let's go. Let's go. Let's go. Here, stay away from the pool.
Ayan.
Stay away from
Ayan pa siya guys. Mahulog yan ha sa sa pool. Ayan guys. Ang dami kong pangalawang harvest ko na tong okra guys. Ayan. Kaso yung una nga, hindi masarap kasi natagalan ko. Natagalan pag-harvest kasi kailangan young. Hindi na siya masarap. Matigas na eh.
Kahalo-halo to ang aming ano dito guys. Nagka, nagka ano, sikip. Yan. Kunti lang ang okra ko. Meron pa siya oh. Buti hindi inubos ng deer. Ayan siya. And guys, papakita ko sa inyo yung squash guys. Akala ko talaga walang bunga yung squash kasi kasi dito hindi ko tinitingnan dito. Doon lang sa kabila. Ayun guys, oh, lumalaki na. Wow, oh. Akala ko talaga ano, wala siyang, hindi siya bubunga. Ayan guys, oh. Tapos ito pa, oh. Ayan guys, oh. Agoy, kadami. Kadami ng bunga guys. Last year guys, hindi ako naka, nakagulay last year kasi hindi siya lumalaki. Na-late kasi ako noon pagtanim. Yung aming ano, lemon. At ito pa guys, ang, oh guys, oh, wow, nakaka-happy guys, oh. Dami nito guys. Ayan guys, ang pinakamalaki guys. Ito guys, oh. Ngayon ko lang to nakita guys, oh, malaki na. Ngayon ko lang yan nakita guys. Yun yung pinakaunang malaki guys, oh. Nakatago, kaya hindi ko nakikita. Ngayon ko lang, kung hindi ako nagpunta dito sa baba, hindi ko makikita. Tapos ito pa guys, oh. Wow, oh. Mm. Oh. May bulaklak pa. Tapos ito pa guys, ang dami talaga guys. Oh. Mm. Nandito sa baba lahat. Yung nasa taas, namamatay siya eh. Ito oh. Namamatay siya. Yun guys, makahappy ang aking squash kasi nagbunga siya. Tapos oh. Ah, yung kalamunggay natin guys. Sana bago mag-fall guys, lumalaki pa siya at ay makaharvest tayo ng dahon bago mag-fall.
Ayan guys, oh. Yan, bago mag-fall, harvestin natin yung ibang dahon guys. Para magulay natin. Sa ngayon, hindi pa. Nakakagulat talaga yung ano, oh. Bak parang nasira. Nakakagulat yung aking squash. Ay, nako. Kinain pala siya guys, oh. Ano kayang kumain nito langgam? Ay, sayang naman. Pitasin ko kaya yan guys, kaysa naman maubos. Maubos ng langgam. So, ayun guys, ito ang ating kalamunggay. Ito, bago ko lang to tinanim. Nung ano, nung spring ko tinanim. Ayan siya. Tapos, meron pa dito. Kalamunggay din. Ito guys. Tatlong ano to guys, puno. Tatlong puno. Ayan, tatlong puno. Kasi itong dalawa, bago ko lang yan tinanim. Pero yung ito, ay last year pa yan guys. Nabuhay siya ulit. Ayan guys, last year pa tong itong isa. Sa, sa pot yan nakalagay guys. Tapos binunot ni daddy kasi akala niya patay na. So nakita ko, sinave ko. Tinanim ko ulit dito. So diniligan ko ng diniligan noong spring. At nag-ano siya guys, nag, nag-sprout, nag, nagdahon siya. Ayan siya. Ayan. Kaya ayan guys. Makagulay na tayo nito bago mag-fall. Sana. Tapos pipitasin ko kaya yung ano, yung kalabasa kasi kinain ng langgam. Baka maubos lang ba? Ang aming kamatis guys, oh, ang daming bunga. Ayan. Ayan, daming bunga guys. Nakailang harvest na kami dito. Tsaka yung jalapeno at saka bell pepper, pati yung okra ko. Ayan guys. So ayan, pitasin ko na lang yung malaki guys. Kaysa maubos. Tikman natin. Aray. Ayan oh. Okay, okay, okay. Pitasin ko na lang guys. Hindi pa kasi masyadong malaki. Kaso kinain na ng ano oh.
Ayan, hindi pa siya ano. Hintayin ko pa bang mahinog siya guys? Ayan guys, pinitas ko na lang siya guys. Ayan, pinitas ko na lang siya. Ayan guys, oh, pinitas ko na lang siya guys. Kasi sayang. Ayan, marami pa kaming tomatoes guys, oh, mga hinog. Tinakpan guys kasi sobrang init. Ayan, oh. Ayan. Sobrang init guys. Tapos starting tomorrow guys, ano, one hundred plus one hundred degree kami, over one hundred degrees tomorrow. Ayan guys. Yung ano ko, yung garlic ko. May papaya ako dito guys, ililipat ko to sa ground para lumaki. Kaso ano, sana lumaki. So ayan lang guys. So yan lang guys. Thank you for watching guys. Bye bye.